Number one. PANLALAMANG. Isa to sa mga ugaling akala natin, diskarte lang. Pero sa totoo lang, ito ang unti-unting sumisira sa kinabukasan natin. Madalas, nagsisimula yan sa cheating sa eskwela. Kahit hindi nag-aaral, dumidiskarte sa pagkopya at pandaraya at nakakapasa o nakakakuha ng mataas na grado. Nadadala ito sa totoong buhay na okay lang manlamang basta makalusot. Negosyante na nandadaya sa timbang, empleyado na nag-a-undertime pero buo ang sahod, mahilig sumingit sa pila, o opisyal na ninanakawan ang bayan. Akala mo panalo ka kasi may pera ka, pero hindi mo alam, talo ka na. Unti-unting nawawala ang respeto, tiwala, at pagkatao mo. Ang panlalamang ay hindi tagumpay. Ito ay isang ugaling kalaunan, babalikan ka. At pag dumating ang karma, walang diploma, koneksyon o pera ang makakaligtas sa'yo.